Hello everyone! Welcome back again to my channel. Now, today's video ay para sa inyo mga Scorpio, para ngayon paparating na July, Scorpio. But before we get started, may kunting announcement muna ako, Scorpio, no? Yeah, para ngayon paparating na one hundred K subscribers sa aking channel, mamimigay kami ng cash gift at free reading sa mga pumapasa sa criteria. So, ang criteria ay nasa aking uh, description. So, paalala, Scorpio, this is not for everybody. Kaya take what is resonant for you. Universe, what is your message for Scorpio para ngayong paparating? Ay, wow, Scorpio! Shine like a star ang mga Scorpio ngayong July. Okay. So, Scorpio, you are the center of attraction also this July. O M G. Some of mga Scorpio ay magaling, smart, intelligent. Kumbaga, ginagamit ninyo ang inyong pagka-smart ngayong July, Scorpio. So, Scorpio, may mga offer dito na medyo tinalikuran mo na atubili kang tanggapin. No? Parang may bumabagabag sa iyong isipan, Scorpio. Okay. So, Scorpio, may mga kasunduan this month of July. No? Yes, mga legal matters. Some of you may mga, uh, mga loan na ma-approve, may mga visa contract ba na ma-approve, or work contract, business contract, or marriage contract para sa mga Scorpio. So, Scorpio, may hard work payoff din ngayong July. Some of mga Scorpio ay victorious. Kung anong iyong pinaglalaban, you win, Scorpio. So, may mga new project, new plan, new idea this month of July sa mga Scorpio. Yes. So, Scorpio, may dapat ka ditong sakripisyo, either pag-ibig, trabaho man yan, no? This week. Some of mga Scorpio ay medyo may mga plano ka, Scorpio, na hindi pa nagkatotoo, no? This month of July, something na delayed, Scorpio. So, you have freedom also, Scorpio, na magawa mo lahat ng gusto mo sa buhay. Walang sino mga makahadlang sa mga Scorpio. So, may mga good news at good omen din dito sa mga Scorpio. Sa mga Scorpio ay may uh, father figure dito na medyo nagagalit sa inyo, no? Either your boss ba. So, Scorpio, may mga good news, good omen this month of July. So, the ship is on the way, Scorpio. Kung ano man yung mga uh, matagal mong hinihintay ay paparating na yan, Scorpio. Yes. Additional message for Scorpio.
Scorpio, money, money, money card and the tarot card, this card. So, some of you makatanggap ng malaking pera this month, mga gratuity ba, retirement ba, or mga inheritance money ba, kung ano man yan, is Scorpio. Some of mga Scorpio ay proud na proud this month of July, no? Sa mga na-achieve sa buhay. Some of you ay na makabili ng bahay, lupa, no? Mga loan ma-approve this month. So, stable ang job kung ikaw ay may trabaho. Some of you ay magkakaroon ng yaman, karangyaan sa buhay nang dahil lang din sa iyong pagka-focus at determinasyon, Scorpio. So, some of you mga Scorpio din ay kailangan mo ring mag-celebrate ngayong July, no? Yes. So, yeah. Dahil sa mga na mission accomplish mo this month of July. May mga wish fulfillment dito, Scorpio. Kaya some of you ay may celebration this month. Mala royalty din ang energy ng mga Scorpio. You have ability as a leader, Scorpio. May kakayanan kang mamuno sa malaking organisasyon, grupo, no? Yes. So, some of you mga Scorpio din ay may laging nag-stalk sa inyong mga picture, sa inyong mga posts, no? Mga may kaya, malalaking posisyon sa gobyerno, something, Scorpio. Alright. So, Scorpio, prosperous, wealthy, and abundance ang mga Scorpio this month. Kung ikaw ay mother, Scorpio, you are a good model as a mother. Or father, kung ikaw ay lalaki na nanonood ngayon. So, Scorpio, you overcome the difficulties this month of July. Some of you makabili ng bagong sasakyan, mag-upgrade ba ng sasakyan, something like that. Victorious din ang mga Scorpio this month. So, some of mga Scorpio din ay kaliwa ng tanggap, no? Hindi lang umaasa sa sahod, may extra income pa ang mga Scorpio. See? At yung mga income na yan ay pangmatagalan, panghabang buhay, infinity. No? So, be careful also, Scorpio, to spend money this month of July, no? Baka ma-out of budget tayo, baka may makalimutan kang mga bayarin, something, no? Yes. So, Scorpio, kung ano ang iyong nasimulan, ipagpatuloy mo lamang this month. Dahil balang araw, ikaw lang din ang mag-aani sa lahat ng iyan, Scorpio. Maraming plano this month also ang, ang mga Scorpio. Yes. So, may batang lalaki dito, Scorpio, na nagdadala sa iyo ng kasaganaan, swerte, abundance sa buhay. No? Yes. So, pangalagaan mo ang batang lalaki ito. Kung ikaw ay single, malay mo pamangkin, no? Something like that. Or baka nagbibigay ito ng mga idea na nagdadala sa iyo ng kasikatan, Scorpio. Yes. So, Scorpio, para iwas tayo sa kahihiyan, pag-away-away sa mag-asawa, minor-minor sa ating mga adiksyon. Alright? Huwag masyadong mag-spend ng money, baka mauwi sa away sa pamilya. No? Ma-out of budget, magalit ang asawa, something like that. Or huwag tayong masyadong Palulong sa ating addiction, Scorpio. Alright. So, Scorpio, nakikita ka all over the world through Wi-Fi, of course, no? Yes. So, some of you, you are the center of attraction this month, no? Hindi magsimula ang party kung hindi ka makarating. Some of you, ay you are the one broke the curse na galing pa sa inyong kanunuan, Scorpio. Yes. Illness curse ba? Poverty curse ba? Jobless curse ba? Or kung ano man yung mga curse na galing pa yan. So, ikaw ang nakakabasag niyan, Scorpio. Ikaw ang nakahanap ng paraan kung paano iyan mabasag. Or tadhana mo yan, Scorpio, na ikaw lamang ang makakabasag niyan. Makaka-break yan, Scorpio. So, may mga tao dito, Scorpio, na pahirapan ka, gusto ka magdusa, no? Yes. So, some of you mga Scorpio din ay uh, yung mga pinaghirapan mo, mga sakripisyo mo noong panahon, kumbaga, unti-unti mong uh, nakikita, no? Ang kaliwanagan or unti-unti mong nakikita ang resulta sa mga mga paghihirap mo, no? Kaya may baraka dito, Scorpio, na you overcome the difficulties. Okay. Yes, so Scorpio, some of you ay mapagmahal sa mga hayop, no? Pet lovers. Some of you ay full of spiritually ang mga Scorpio. Some of you ay may kaalaman about spiritually, magaling mag-advise, magaling mag-psycho. Something may kakayanan ka, Scorpio, no? To analyze people, something. Yes. So, hindi ka basta-basta, no? You're sensitive also, Scorpio. No? Some of mga Scorpio ay mga full of energy, no? Yes, kahit may sakit, magtrabaho, something. <laughs> Full of energy ang mga Scorpio. At some of you mga Scorpio ay may mga uh, pusa, no? Something, kumbaga konektado ka, no? Sa spiritually, Scorpio. Or some of you ay lapitin ng mga pusa, some of you, no? Mga Scorpio. Yeah. Some of you ay magaling sa spiritually, sinabi ko na rin kanina. So, Scorpio, may mga dapat ka din ditong talikuran. Mga taong nagbigay lamang ng tinik sa puso mo. Mga taong hindi deserve sa buhay mo. Mga taong toxic lamang sa buhay mo. So, Scorpio, kung feeling mo ikaw ay nag-iisa, feeling alone, walang kaibigan, walang kasama, walang nag-intindi sa inyo. Of course, ganun talaga ang mga Scorpio, no? Ang mga Scorpio kasi ay gusto mapag-isa, ma- parang mas malakas sila pag mag-isa, no? Something, some of you ay ayaw makipaghalubilo sa mga tao dahil nakikita mo, Scorpio, ang mga kasinungalingan ng mga taong iyan. Or mga pretending to be happy, no? Kaya some of you ay nag-iisa lagi.
Yes. So, Scorpio, as I've told you, you are not alone. You know, if you can see the card, may tao nasa likod mo. Someone guiding you, pushing you, at protecting you, Scorpio. Okay. Yeah. So, Scorpio, may, some of you ay may masasandalan. Some of you ay maraming plano. No? So, may mga desisyon din dito, Scorpio, na mahirap na mga desisyon. Mabibigat na mga desisyon ngayong July. So, Scorpio, you have, you have a psychic ability. No? Sa, kaya, sinabi ko na rin kanina, may kakayanan kang mag-reading ng isang tao, Scorpio. Alam mo na kung ano ang mga sadya ng mga taong iyan. So, this July also, Scorpio, ay malakas ang iyong intuition, bukas ang iyong third eye, or kung ano man yan, no? Kaya, uh, huwag tayong mag-isip ng mga negative energy, no? Baka magkatotoo yan, no? Something. Kaya, laging positibo this month of July is Scorpio. So, some of you ay uh, magaling na tarot reader, some of you, some of you ay pinapahulaan din, no? Yes. Alright, some of you pinapahulaan. So, additional message for Scorpio. So, Scorpio, some of you ay magaling na tarot, magaling kumilatis. Yes. So, you are protected, Scorpio, ng ating mga ancestors. Yes, the High Priest, see? Confirmation. Na you have a psychic ability, Scorpio. Hindi magkakamali ang instinct ng mga Scorpio. Yes. So, Eight of Cups, some of you ay may mga offer dito na tinalikuran mo, Scorpio. Okay. Yes. So, yeah, big celebration this month of July, Scorpio. So, may mga wish for granted this month also. Sa mga, oh my God, Ten of Pentacles, Scorpio. This is money, money card in the tarot card. See? Baol ng kayamanan, treasure. So, some of you makatanggap ng inheritance money, manalo ba ng lotto, manalo ba ng online gaming, makatanggap ba ng malaking pera. This is same card, Scorpio meaning. Okay, so this is confirmation na lumabas ang barahang again na ginagamit ko, Scorpio. Yes, so mala royalty ang Scorpio this month of July. Wow, proud na proud ang mga Scorpio. Yes. Prosperous, wealthy, and abundance ang mga Scorpio. Inuulan ng pera ang mga Scorpio this July. O M G, sana all. <laughs> Sana all.
Scorpio, be careful. May mga maglay dito sa inyo. Mag-spy, mag-betray. Okay. So, be careful sa ating mga plano. Baka maudlot pa or baka makopya pa ang ating mga idea. Kaya, uh, huwag masyadong kampante sa ating mga nakapaligid sa atin. No? Huwag masyadong trust na trust. No? Kahit part of the family pa sa atin is Scorpio. Yes. So, may mag-spy din. Oh. So, Scorpio, huwag masyadong public. Okay. Kung anong meron ka this month of July, keep it yourself. Scorpio. So, peace, Page of Wands, may mga wish fulfillment, mga wish for granted, mga nagbubunga na ba ang ating mga pinaghirapan, nakikita na ng ating mga kababayan ang iyong mga sinasakripisyo. Of something proud na proud, sikat na sikat ang mga Scorpio this month of July. You are the center of attraction, Scorpio, this month of July. The Lovers. Kung ikaw ay single, may new relationship. Kung ikaw naman ay meron na, you are love, Scorpio. You're showing love to everyone. Mapagmahal ka, maawain ka, matulungin ka, Scorpio. Yes. Kung ikaw naman ay ganun na, okay na. Kumbaga, may nagprotekta sa inyo ang relationship, Scorpio, na hindi madapuan ng mga negative energy. Okay? Kumbaga, protektado ang iyong pagmamahalan, no, Scorpio? You have a guardian angel, no? Para hindi mauwi sa uh, pag-away-away, something. Kaya may protection ka, Scorpio. No? Yes. So, Scorpio, Seven of Pentacles, if you can see the picture, no? Yes. Nagbubunga na ang iyong mga sinasakripisyo, Scorpio. Yes. So, this month of July, nakikita mo na ang pagbabago sa buhay ng mga Scorpio. So, Page of Pentacles, Scorpio, may kakayanan kang uh, magkakaroon ng negosyo, o pera man na malaki, or kung ano man yan, Scorpio, or trabaho man na gustong-gusto mo. Yes, may kakayanan ka, Scorpio, na magawa mo yan. You have freedom card also here, no? Magawa mo lahat ng gusto mo, Scorpio. Walang sino mang makahadlang. Alright. So, Scorpio, kung pag-uusapan natin ang negative way, huwag tayong magpadala masyado sa mga sa mga negative, no? Yes. Huwag masyadong magpadala, Scorpio, no? Sa mga negative way na yan. Yes. So, Knight of Wands, may paparating, message ba? Balita ngayong July na importante para sa mga Scorpio. So, additional message for Scorpio this month of July.
Oh, oh, what is this? Yeah. She or he or he loves you. May mga secret admirer pala dito sa mga Scorpio. See? May mga tao, Scorpio, na gusto kang pahirapan. Yeah, see? Sinabi ko na rin ito kanina. No? May mga taong gusto kang pahirapan. See? Pinapadalhan ka ng mga negative energy, pinapahulaan ka, ginagawan ka ng mga black magic, para ikaw ay magkaganito, see? Pag-away-away, paghihirap, no? Yes. Para they don't want you to be happy, Scorpio, and victorious. Kaya gumagawa sila ng mga negative energy, pinapahulaan ka ba, pinapagawan ka ba ng black magic, para ikaw ay maging sad, upset like that. Or paghihiwalay, Scorpio. Success in life ang mga Scorpio. You are magnetic person, Scorpio. Yes. You are blessed, Scorpio. You, God is in your side, Scorpio. Yeah, two weeks, three weeks. Two weeks, three weeks. They don't want you to be when, Scorpio. Yes. Kaya ginagawa nga nila ng mga paraan, Scorpio, no? Yes, they don't want you to be when. You are willing to help to the needy people, Scorpio. You are a giver person. See, mapagmahal ka, maawain ka, no? Sinabi ko na rin yan kanina. Be ready, your gift is on the way, Scorpio. Kung ano man yung mga hinihintay mo ay paparating na, Scorpio. Okay. So, sister-in-law is jealous sa mga Scorpio. Kung ikaw ay single, mga cousin, something. Your heart is pure, Scorpio. You are a money magnet, Scorpio. Yes. Works with crystal. You become businessman or a woman someday, Scorpio. Yeah, follow your dreams. You survive the impossible. Hold your head up high. Your best days are ahead of you, so don't give up, Scorpio. Yes, this July, don't give up. Your angel is protecting to you, Scorpio. If you can see four four four, Scorpio, protection. The universe and your spiritual, spiritual guides are protecting to you, Scorpio. If you can see seven seven, you are following advice from your angel. You're on the right path to achieving your goals and success. Yes, oh my God. Unexpected income sa mga Scorpio ngayong buwan. Psychic attack, see? Psychic attack, no? Kaya as I've told you, may mga tao ditong pina, Pinapadalhan ka ng mga negative energy, no? Inaatake ang iyong at yung spiritually, Scorpio. Kaya some of you ay may pag-away-away ngayong July about relationship, pag-away-away about money, no? Yes, some of you ay kahit maraming pera pero ubos diretso ang pera, something. Yan ay mga psychic attack or may mga karamdaman ba this month of July. So, labanan mo yan, Scorpio. Jesus love, Jesus Christ loves you so much, Scorpio. You're helping without return, Scorpio. If you can see eight eight eight, Scorpio, this means financial and material abundance is on the way. You will get unexpected rewards for your past good work. Your life purpose is fully supported by the universe, Scorpio. So, fully supported ka ng ating universe, Scorpio. So, God is in your side also, no, Scorpio. So, if you can see three three three, Scorpio, this means support. Your spiritual guides are around you, sending you love, support, and guidance. See? Sa panahon na ikaw ay sad, upset, see? Someone behind you. No? Ito ang pinapadala ng ating Panginoon, Scorpio. Guiding you, protecting you, Scorpio. You are a good provider, Scorpio. You are gifted. Oh. Stop cursing your future, Scorpio. Okay? Huwag magmura. Huwag mong i- ano yung sarili mo, Scorpio. Yes. That is cursing yourself. So everybody loves you, Scorpio. Yes. So nine nine nine, if you can see number, there will be closer to clear and fulfilling things. Focus your energy on new beginning. Yes, Scorpio, huwag mag-focus sa past, Scorpio. No, mag-focus ngayon kung ano ang bago ngayon, Scorpio. Stop cursing your future again. If you can see three three three, this means use your inner strength to keep going your way, Scorpio. Huwag madismaya, huwag magpadala sa mga negative energy, Scorpio. Yes. Remember who you are, Scorpio. How powerful you are. Yes. Yes, Scorpio, everybody looks at you. Oh my goodness. Yes, see? Star. You are the star, Scorpio. You are the center of attraction. Okay? Yes, so shine like a star, my Scorpio. No? Everybody looks at you, see? All over the world, Scorpio. Yeah, see? You are the star, of course. So, no? All over the world, no? Ang nakatingin sa inyo, mga Scorpio.
This is your bottom of a deck. Royalty. Mala royalty ang energy ng mga Scorpio this month of July. So, that's all for this month of July, Scorpio. Hope you like it, my reading. Huwag kalimutan, sasali na sa aming uh, para sa one hundred K namin subscriber. Okay, who knows, ikaw mapipili, ano? Yes. So, i-live namin yan ang kung sino man ang mapipili, Scorpio. Okay, so ang mag-private reading niya ng aking anak. Siya ang mag-private reading sa inyo through message or via video call or whatever, something like that. No? Yes. So, huwag kalimutan mag-comment, mag-subscribe. Okay, so see you in my next video. Bye.